Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan guys, bibigyan ko kayo ng tip kung paano tatanggalin tong mga katol na nagdikit-dikit. Ito, kung paano tatanggalin. Hindi man ako kumakain. Tatanggal ako ng katol. So, ayan guys. Ganito lang po ang technique para hindi siya masira, durog-durog. Ang unang gawin guys is ganito. Gilid by gilid, dandahanin mo lang. Bawat circle niya, ayan. Ito yung gilid. Ayan. Then hanggang sa duluhan niya. So ayan guys, hindi siya masisira, hindi siya magdudurog. Ayan po ang katol. Taran! Tatanggal na siya. Ganyan lang siya kadali. Basta, gilid to gilid lang. Unahin muna natin yung pag ganun tayo. Bawat kanto niya sa pinakauna. Ayan. Ayan. Kasi ang iba kasi nagtatanggal dire-diretso. Huwag tayong umano dito sa dire-diretso kasi pag ganun natin, ano, nabali siya, nabali. Kaya dandahanin natin siya by step by step dito sa mga kagilid-giliran niya. Ayan. Hanggang mapipil mo na ano na siya, dito na sa dulo para matanggal na siya. Ayan na siya guys. Oh. Ayan na siya. Taran! O, di ba? Ang galing ni Kulira magtanggal ng katol. Hindi talaga siya nabali. Perfect na perfect ang katol natin. Hindi siya nababali. So, ayan guys. Yan po ang tip today ni Kulira sa katol. Mosquito killer. So, ayan guys. Thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. Ano problema mo, nong? Ha? Sige siya pangalabit sa akin. O siya guys. Thank you. Bye. Ito po ang katol. Tip Kulira Katol. Bye.